Ano nararamdaman mo, ate?
Balisa po lagi. Tapos yung likod ko po lagi pong nangangalay.
Lagi nangangalay likod mo? Meron kami? Wait ka lang.
Ah!
Bata mo may sabi na eh.
Ah! Bitaw!
Kapatid mo ta? Sino kasama na rin? Sinasapian sa jata? Kaya pala. Ano sinasabi pag sinasapian?
Ah!
Ano sinasabi niya? Tumahimik ka, sasakaling kita. Anong sinasabi niya pag sinasapian?
May gusto po sa kanya.
Ah, uh, may gusto ko dito?
Ah!
Sa'yo pa din? Ha?
Ah! Labas ko!
<laughs> Lalabas ka na agad? Wala pa nga.
Ah!
Apoy.
Ah!
Ano ka, Diablo?
Ay, hindi!
Tetestingahin. Kung hindi talaga Diablo. Kidlat.
Ah! Ah!
Kidlat.
Ah!
Ay, Diablo eh!
Ah! Bitaw!
Tanggalin mo!
Ah!
Kidlat. Ba't ko bibitawan? Tanggalin mo!
Ah!
Kaya-kaya mo tanggalin yan. Hihigitin mo lang.
Ah! Gusto kita!
Apoy.
Ah!
Lalaban ka ka?
Hindi, ayoko na! Ayoko na!
O, tanggalin mo na ginawa mo dyan.
Ah!
Ay, sigawan mo ako kanina eh.
Ah! Awa ka!
Ay, sigawan mo ako kanina eh. Tanggalin mo lahat yan, dali. Tanggalin mo na ginawa mo dyan.
Ah!
Ano nilagay mong yan, ha?
Ah! Kailangan to!
Apoy.
Ah!
Anong iyo lang? Ha? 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 Hindi ka pwede dyan.
Ah! Hindi na!
Hindi ka pwede dyan, ha? Hindi ka pwede dyan, ha?
Ah!
Bilisan mo.
Ah!
Tanggalin mo ginawa mo dyan. Nakailan albularyo na kayo? Ang dami na. Ay, tigilan to. Apoy.
Lagi rin nahuli ito, naiyak.
Hmm.
Yun din lagi sinasabi. Sadyang makulit.
Lagi ko kanya ang batang yan.
Ha?
Lagi sinasabi kanya na lang ang batang yan.
Tapos pag ginilitan, nagpapatay-patayan. Yan, kaya natin pinasusuka. Kaya natin pinalalabas ng kitang-kita na mata natin para di tayo malinlang. Diba, tataka eh. Ba't ayaw na lang daw puksain? Diba, gagarnain mo. Pero mo, gano'n yung best actress, oh.
Ah!
Ah, dito, hindi magpapatay-patayan. Alam niyang alam ko na magpapatay-patayan lang siya. Katulad yan, patay-patayan lang yan eh. Kidlat.
Ah!
Ah. Booking ka na nga, ginawa mo pa? Oh. Gawa ang diablo, hindi na mamatay. Tama?
Ah!
Tama, tama. Ah, galing mo, Marte, ah.
Titigilan ko na.
Kahit tigilan mo yan, hindi kita titigilan. Luko ka pala. Apoy. Ha? Hindi kita titigilan. Naintindihan ba? Wala kayong pagkakasala niyo sa Diyos. Kayo natuturo ng kasamaan sa tao.
Ah! Tama na. Ayoko na.
Kasama ka sa flood control project? Ha? Ah, hindi, hindi. Ah, pag sinabi ko labas, lalabas sa bunganga ang daan, ha? Ha? Labas, bilis! Bilis! Nako, galing patay-patay. Sinabi ng alam ko ng style mong iyan. Ikaw nalintik ka. Ay, tinitiis-tiis pala na eh. Lumabas na nga. Apoy. Kidlat. Saglit lang nanay hat, may kinukonfirm lang ako para sigurado. Aray, matindi, ma, ano, malakas-lakas ng hindi matiis kung meron man. Ay, wala na nga. Neng, balik! Sing! Nasa ka tubig niya?
Inom.
Ay, wala. Neng nga, pagka inom mo, may gagawin uli ako ha, para talaga sigurado. Inom, dali. Pag ikay nagsuka, normal yun ha. Baka nahimatay lang ang diablo mo. Gano'n kamay mo, dali.
Wala na. Doon ka. Pag nasuka ka, isuka mo lang ha. Normal yun. Susuka yun.